Ang mga rumaratsyadang balita dito sa Frontline Express. Dating Pangulong RodrigoDuterte nakatakda ng humarap sa International Criminal Court mamayang gabi. Eksklusibong tunay, dating PNP Chief Oscar Albayalde handa raw sakaling ipatawag ng ICC. At isa pang eksklusibong tunay, bunsong anak ni dating Pangulong Duterte na si Kitty, may panawagan kasunod ng pag-raid umano sa kanilang bahay sa Davao. Nakatakda na mamayang gabi ang unang pagharap ni dating Pangulong RodrigoDuterte sa pre-trial chamber ng International Criminal Court. Para yan sa reklamong Crimes Against Humanity kaugnay ng umano'y Davao Death Squad at mga extrajudicial killings sa war on drugs ni Duterte. Ilang araw lang yan mula nang maaresto noong Martes at ibinyahe sa Netherlands si Duterte sa bisa ng arrest warrant ng ICC. Bukod kay Duterte, inireklamo rin sa ICC ang dalawang hepe ng pulisya ng kanyang administrasyon. Una nang sinabi ni ngayoy Senator Bato de la Rosa na bring it on, kaugnay ng posibleng paglabas ng warrant ng ICC laban sa kanya. Ang isa pang dating police chief noong panahon ng drug war, si retired General Oscar Albayalde, handa rin daw humarap sa ICC. Eksklusibong tunay, bunsong anak ni dating Pangulong RodrigoDuterte na si Kitty Duterte nagsalita na tungkol sa planong pag-raid umano sa kanilang bahay sa Davao City. Dahil dyan, nagtungo ang isa pang anak ng dating Pangulo na si Davao City Mayor Baste Duterte. Para alamin yan ang sitwasyon sa bahay ng kanilang ama kagabi. Para sa detalye live mula sa Davao City, nasa frontline ng balitang yan, si Bril Montalvo. Bril, ano na ba sa mga oras na ito ang sitwasyon dyan?
Ruth, bantay sarado ng ngayon ng Duterte supporters ang labas ng bahay ng pamilya Duterte sa Davao City. Yan ay matapos makatanggap ng impormasyon ang pamilya Duterte na sasalakayin umano ng mga pulis ang bahay ng dating Pangulo. Pasado alas 10 kagabi nang dumating si Davao City Mayor Baste Duterte sa bahay ng kanyang amang si dating Pangulong RodrigoDuterte sa Doña Luisa Subdivision sa Davao City. Yan ang para tingnan ang sitwasyon sa lugar dahil nakatanggap umano ng impormasyon ang kanilang kampo na may gagawin umanong raid ang otoridad sa bahay ng dating Pangulo. Galing umano ang alkalde sa Maynila para asikasuhin ang kanyang papeles papuntang the Netherlands para bisitahin ang amang nakakulong sa detention facility ng International Criminal Court o ICC. Gusto raw makita ng alkalde ang kanyang ama habang buhay pa ito. Pero dahil sa impormasyon nga natanggap, agad itong bumalik ng Davao City. Ruth, bago yan, nagsagawa ng prayer rally dito ang mga kapitbahay ni FPRRD dito sa labas ng kanyang bahay. Hiling nila na tigilan na ang pagpapasakit sa dating Pangulo at maibalik na ito sa bansa sa lalong madaling panahon. Hindi umano nila iiwan ang bahay ni dating Pangulong Duterte at magdamagan sila nga magbabantay dito. Ruth?
Bril, yung una ko munang tanong, eh, yung nakausap mo ba itong si Kitty Duterte at anong sinabi niya?
Ruth, kahapon nga ay eksklusibo nating nakapanayam ang isang anak ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Kitty Duterte at sabi niya na maging alerto umano ang mga Dabawenyo at mga taga-suporta ng kanyang pamilya sa anumang gagawing pag-raid dito sa kanilang bahay sa Davao City. At sabi din niya, Ruth, na nagpapasalamat siya sa mga supporters ng kanilang pamilya sa walang sawang pagsuporta nito sa pamilya Duterte. Ruth?
Yung isa pang binanggit mo, Bril, na ano no, dapat mag-aayos sa mga papeles itong si Mayor Baste ano, para dun sa pagpunta nila sa The Hague, Netherlands. Ano nangyari? Naudlot yan kasi nga pumunta siya dun sa bahay eh, no?
Yes, tama ka nga dyan, Ruth. Nandun nga kahapon ng umaga si Davao City Mayor Baste Duterte sa Maynila para nga asikasuhin ang kanyang mga papeles para sa pagpunta niya doon nga sa the Netherlands para sundan at tingnan ang sitwasyon ng kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte na nakadetain ngayon sa detention cell ng International Criminal Court. At nang malaman niya ang impormasyon na may gagawing raid umano dito sa bahay ng kanyang ama sa Davao City, ay agad siya nga bumalik dito sa lungsod para tingnan nga ang sitwasyon kung totoo bang may nangyari nga or mangyayari nga raid dito sa bahay ng kanyang ama. Pero hanggang sa ngayon, Ruth, ay wala pang isinasagawang raid dito ang pulisya. At kanina din ay kausap natin si Davao City Police Chief Colonel Hansel Marantan at pinabulaanan niya ang nasabing balita at tinawag niya ito nga fake news. Ruth?
Bril, balikan ko lang yung kay Kitty kasi hindi natin na i-play yung kanyang interview, no? Pero may sinabi ba siya halimbawa kung nasaan na sila ngayon at baka may plano rin siyang sumunod?
Ruth, kahapon din sabi ni Kitty Duterte ay hindi pa muna niya ipapaalam sa publiko kung saan sila ngayon or eksaktong lokasyon ng kanyang inang si Honeylet Avanceña, kung nasa bansa ba sila, kung nasa Davao ba sila or nakaalis na ng Pilipinas alang-alang umano sa kanilang seguridad. Ruth?
Salamat ko og tibuok pamilya na ako og pagbantay lang gyud ta video ha tanan mahitabo kay kana sila maro kaayo na sila magtanom na sila og bisag unsa sa balay.
Magtanom, basig tamnan daw og drugs.
Magbuhat sila problema nga wala. So bantay lang gyud.
Ang narinig niyo po ay ang pahayag nga po ni Kitty Duterte at maraming salamat sa iyong Express Report. Bril Montalvo ang aming News 5 Mindanao correspondent. Heto pang isang eksklusibong tunay, handa raw humarap sa International Criminal Court si dating PNP Chief Oscar Albayalde sakaling ipatawag din siya kaugnay ng war on drugs noong Administrasyong Duterte. Eksklusibo siyang nakapanayam ng News 5. At live mula sa Pampanga, nasa frontline ng balitang yan si Rainiel Pawid, eksklusibong tunay. Rainiel, ano ba itong mga sinabi sa'yo ni General Albayalde?
Ruth, posible ngang padala na rin ng International Criminal Court ng arrest warrant itong dalawang dating PNP chief na si Senator Bato de la Rosa at si ex-General Oscar Albayalde, at eksklusibo nga nating nakapanayam kanina si ex-General Albayalde. Sa kanyang headquarters sa Angeles City, Pampanga, nagpaunlak ng exclusive interview si Albayalde sa News 5. Ayon sa dating general, dismayado siya sa kinahinatnan ni dating Pangulong RodrigoDuterte na inaresto at dinala sa The Netherlands. Giit niya, perfectly functioning ang justice system ng Pilipinas. Si Albayalde ay naging hepe ng PNP noong administrasyon ni Duterte. Ngayon, posible na rin siyang padalhan ng arrest warrant. Pinaghahandaan niya na raw ito at handa rin daw siya anumang oras na kailanganin niyang humarap sa ICC. Pero tiwala raw siyang hindi hahayaan ng administrasyon na kuhanin siya ng ICC ng walang due process. Aminado naman siyang dahil sa issue, apektado na rin ang kanyang pamilya. Narito ang kanyang pahayag.
Yes, we are preparing for this, of course. Pero kung talagang sabi ko nga, kung talagang isusubo tayo ng gobyerno, then wala po tayong magagawa. Kasi after serving this country for almost 38 years, kung ito po ang isusukli ng ating gobyerno sa atin, wala po tayong magagawa.
Rainiel, may binanggit pa itong si General Albayalde.
Ruth, at ilan nga sa mga naging pahayag? Yes.
Doon sa paraan ng pag-aresto dito kay dating Pangulong Duterte.
Go ahead, Ruth.
Ruth, ayun nga no, isa yan sa mga una nating naitanong dito kay ex-General Albayalde at sinabi niya nga no, isa lang na salita, bastos daw itong CIDG Chief Nicolas Torre dahil nga sa naging trato nito sa pag-aresto dito kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sabi niya, may mga paraan para mahawak o mahandle ng maayos yung pagkuha dito nga kay dating Pangulong Duterte. Pero kahapon lang, Ruth, ay nasa Malacanang tayo at nilinaw na ng Department of Justice na legal yung lahat ng proseso ng pagkakakuha kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ruth.
Yung isa pa, Rainiel, ano na ang plano ni General Albayalde kasi tatakbo ata siya, no, bilang alkalde dyan sa Angeles?
Ruth, sabi niya nga tuloy yung buhay dito sa Angeles City at lalong-lalo na pinunto niya sa atin na yung Oplan Tokhang na kanilang ipinatupad noon against illegal drugs ay legal naman daw. So yung konsepto nito ay ipagpapatuloy niya dito para nga malinis rin no itong lokal ng Angeles City, Pampanga. At kanyang ipinaalala na yung knock and plead na Oplan Tokhang ay hindi raw katumbas ng knock and killed na sinasabi ng ilan nga na bumabatikos sa kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at sa kanilang hanay noong siya'y nanunungkulan pa sa administrasyon. Ruth.
Yan po ang eksklusibong Express Report ni Rainiel Pawid. Marami pang aabang balita sa pagbabalik ng Frontline Express.
Mamayang gabi na nga po, 9 p.m. oras sa Pilipinas, ang pagharap ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pre-trial chamber ng International Criminal Court sa The Hague, Netherlands. Para ito sa kinakaharap niyang kasong murder bilang crime against humanity kaugnay ng kanyang war on drugs. Ayon sa pahayag ng ICC sa kanyang pagharap, i-verify ng mga judge ang pagkakakilanlan ni Duterte at kung anong lengguwahe ang gagamitin sa paglilitis. Ipapaalam rin sa kanya kung anong mga reklamong inihain laban sa kanya, pati mga karapatan niya. Inaresto si Duterte dito sa Pilipinas noong Martes.
Sa ibang balita, hindi raw makakadalo sa campaign rally ngayong araw ng partido ng administrasyon na Alyansa para sa Bagong Pilipinas si Senator Imee Marcos. Gagawin po yan sa Tacloban. Hindi niya direktang sinabi kung bakit, pero sa pahayag ng senadora, una na niyang sinabi na hindi niya raw matatanggap ang ginawa kay dating Pangulong Duterte. Pinag-aaralan niya raw ang mga mangyayari para maliwanagan daw ang sambayanan at makabuo ng makatotohanang solusyon kaugnay sa pagdala kay Duterte sa ICC. Narito naman ang mga balitang dapat niyong abangan sa Frontline Pilipinas. Kita sa CCTV ang pagsalpok ng motorsiklo sa isang pick-up sa Pangasinan. Tumilapon pa sa kalsada ang dalawang sakay na pawang mga estudyante. Ang kanilang sinapit, alamin mamaya. Ito naman ang aabangang showbiz balita, Korean heartthrob na si Lee Dong-wook magbabalik sa pinakabagong rom-com series. Ang panayam ng News 5 sa cast ng The Divorce Insurance, ihahatid mamaya ni MJ Marfori. Yan ang mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman at dapat niyong abangan mamaya sa Frontline Pilipinas. Ako po si Ruth Cabal. Magandang hapon at happy weekend.